Uy pre, alam mo ba?
Oh.
Muntik na akong sagutin ni Victoria.
Oh?
Parang di ka naman masaya.
Girls, di kasi yun kadali sabihin eh. Kasi Bestfriend ko siya.
Josh!
Um,
Ano ibig sabihin nito?
Jerwin, sinasagot na kita.
Talaga ba?
oh, dude!
Josh.
Pasok!
Josh,
Oh, napadaan ka ata.
pwede bang dito lang muna ako?
Ha? Bakit naman?
Ah, visit kasi yung eramat ko eh.
Ha? Ganun ba? Um, sige, pwede naman. Kasi wala namang tao dito eh. Naka-out of town naman si ma'am tsaka si daddy.
Ah, talaga ba?
Oh.
Salamat pre ah.
Wait lang. Kuha muna ako ng mainom.
Talaga ba?
Oo.
Yeah, pre.
Ah.
Uy, pre, mag-abala ka pa.
Sus, ano ka ba? Okay lang yun. Inom ka muna.
Uy pre, alam mo ba?
Oh.
Muntik na akong sagutin ni Victoria.
Oh.
Parang di ka naman masaya. Nagsaselos ka ba?
Oo, nagsiselos ako.
Sus, alam ko namang dati mong crush si Victoria.
Ah, oo, dati lang naman yun eh. Pero okay lang yun, nasa iyo naman yun eh.
Oh, minom ka muna.
Ako na. Ako na.
Sige.
Ana.
Ano to, Josh?
<laughs> Ano ka ba? Kumain ka na lang kaya?
Eh, be, bakit hindi mo na lang kasi aminin kay Jerwin na bakla ka?
Alam mo, mahirap yan pag nalaman niya pa sa iba.
Ah, be, ang hirap kasi sabihin na bakla ako. Tsaka, ang hirap din na malalaman niya na gusto ko siya. Girls, di kasi yun kadali sabihin eh. Kasi Bestfriend ko siya. At natatakot ako baka layuan niya ako.
Alam ko mahirap, pero isipin mo na lang, di ba? Mas mahirap kapag nakulong ka sa sarili mong pagkatao.
Correct.
Kaya ako sa'yo, pag-isipan mo. Okay?
Oh, dude! Dito ka na naman?
Josh, pwede bang dito muna ulit ako?
Oh, bakit naman?
Ang gulo sa bahay. Tsaka,
Uh, pwede naman. Tsaka, ba't parang malungkot ka?
di ako nireplyan ni Victoria.
Ganun ba? Ano ka ba? Okay lang yun. Baka busy yung tao, di ba? Kaya hindi ka na-replyan. Ano, baka napagod ka na din. Pasok ka na sa kwarto. Pahinga ka na din. Tara.
Salamat, Josh, ha.
Ano ka ba lang yan? Ano ka ba? Tara na, pasok na tayo.
Josh?
Jerwin? Um,
Ano ibig sabihin nito?
ah, Jerwin. Ah, uh, di ko na kailangang lokohin ko pa yung sarili ko. May aaminin pala ako sa'yo. Matagal na kitang gusto, Jerwin. At sorry kung matagal ko na itong tinatago sa'yo.
Josh, matagal ko nang alam. Matagal ko nang alam ang pagkatao mo. Napapansin ko ngang lagi kang nakatitig sa mga klase natin. Josh, tanggap kita bilang kaibigan. Mahal kita bilang kaibigan. Sorry, Josh, kung hanggang dun lang tingin ko sa'yo, pero Josh, mahal kita bilang kaibigan.
Sorry.
Ah, Josh, bakit pala gusto mo makipagkita?
Victoria.
Okay lang ba si Jerwin?
Ah, okay lang si Jerwin. Tsaka, alam mo naman na kaibigan ko si Jerwin, di ba?
Hmm.
Ah, uh, ah, ayaw ko kasing nakikita si Jerwin na nalulungkot.
Ah, ganun ba?
At, ba't hindi ka na nagparamdam sa kanya?
Hindi, ginawa ko lang kasi yung Josh. Kasi gusto ko lang malaman kung mamimiss ko siya, kung parehas ba kami na nararamdaman. But it turns out na gusto ko talaga si Jerwin.
Ah, ganun ba? Um, ah, Victoria, may maibilin lang sana ako sa'yo.
Ano yun, Josh?
Sana, ingatan mo si Jerwin, ah. At <laughs> huwag na huwag mong sasaktan. Alis na kasi ako papuntang Canada.
Ah.
Victoria? Josh?
Total, nandito ka na rin, Josh. Jerwin, sinasagot na kita.
Talaga ba?
I love you.
Salamat, Victoria.
Um, Victoria, yung willing ko sa'yo ah.
Huwag ka mag-alala, Josh. Mamahalin kong tunay itong Bestfriend mo.
Dude, ingatan mo yung sarili mo ah. Alam naman na, mahal kita. Basta, mag-ingat ka lang palagi. Salamat ha. Sa panahon na andyan ka sa palagi sa akin.
Mag-ingat ka, Josh.
Ingat, tol. Salamat, Josh.
Uy, dude.
Josh. Josh, kumusta ka na?
Okay lang naman.
Pasyal ka dito. Kamusta yung Canada mo?
Mas sobrang okay. Tsaka, yun na nga, may nakilala ko dun.
Sino? Nasaan saan siya?
Nag-park pa lang, wait lang. Parang malapit na yun. Ah, eto na.
Oh my God!
Si Enzo pala, boyfriend ko.
<laughs>
Nakilala ko lang din siya sa Canada.
Oh my God! Wait! Gano'n na kayo katagal?
Uh, two years?
Two years? Pagkalapag mo ng Canada! <laughs>
<laughs> Oo.
So paano? Double date tayo. Hangout tayo.
Tara!
Tara. <laughs> Tara, tara.
Tara.
Doon tayo sa favorite restaurant natin.
O, tara.
<laughs>